Tapos, Te Eds, ano pa?
Ah, ano kaya?
Hindi daw kami nakakabayad sa'yo.
Ala? Wala akong sinabing ganyan.
Ayan mga kawander.
Wonder, mga kamarites, may naisip kaming prank ni Wonder Daddy kasi magbabakasyon si EDS T V.
Kamakamaritis. <laughs> Kay, oh, tama. Ngayon mga kawander.
Medyo matagal-tagal siyang mawawala.
Ayun, abangan niyo po itong prank na ito.
Ngayon, gagawa tayo ng kaitsusan kay EDS T V.
Prank, oh, T V. Mga kawander, ayan, abangan po natin kung ano yung sagot ni EDS T V.
Kunwari, minamarites niya kami sa labas, ganon.
Oo. Ayan. Tawagan mo na, Bi.
Pasensya na, EDS T V.
Uh, pasensya na, EDS T V.
<laughs> Ayan na, tawagan na namin si EDS T V. Kasi kunyari, ano, um, sasabihin namin na, tatanungin namin bakit niya kami nima-, minamamarites sa labas.
Minamarites. Oh, di ba?
Gagawa kami ng mga kwento-kwento.
Kwento, kwentong barbero.
<laughs>
<laughs> Ayan kasi, peace.
Uh, peace tayo, Peace T V, ay EDS T V.
Uh, kasi alam niyo mga kawander, ano ngayon ang Marites? Sikat. <laughs>
Tawagan na natin siya. Pero dapat hindi video call. Kasi mahal kaya tayo, baka hindi ko maiwasang tumawag.
Ah, sige, sige.
Asa na siya?
Ayun. Ipakita natin, ipakita natin.
Na ano na?
Ayun, ayun, oh, ayun, ayun.
Ayan. Ay, hindi yata siya ano.
Siya yan. Uh, i-call mo.
Hindi oh.
Ayun, ayan, basta mag-active yan.
Oh, tawagan natin siya.
Ayan. Tawagan natin siya.
Maya na.
I-loudspeaker mo.
Hello na?
Eh, hello.
Hello, Eds!
Ano?
Hello?
Hello?
It was at this moment that he knew.
Hello?
He fucked up.
Hello na?
Choppy ata.
Choppy? Choppy ba? Choppy yata?
Hello na?
Hello?
Ah, hello na?
Ah. Kasi ano ba yung sasabihin mo, be?
Kasi ano?
Oo. Hello?
Hel, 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 hello, Ate Edna. Hello, hello, Ate Edna.
Kuya, kuya.
Ah.
O, ka- kasi ano? Ano?
Oo. May itatanong lang sana kami sa'yo kung totoo.
Hello?
May itatanong lang sana, sa, sana kami kung totoo yung nalaman namin.
Yan, dyan na.
Kasi ano kanina, Ate Eds, pumunta kami sa City Camp.
May...
Ah.
Ano? Sinabi, sinabi, pinagsasa, sinasabi mo daw na ano, marami daw kaming utang sa'yo.
Ano kuya?
Sinabi mo daw, T Eds, na marami daw kaming utang sa'yo.
Hala? Hindi ko sinabi yun. Sino nagsabi?
Sino ba nagsabi, B?
Huwag na natin sabihin kasi ano.
Tapos, T Eds, ano pa?
Ah, ano kuya?
Hindi daw kami nakakabayad sa'yo.
Hala? Wala akong sinabing ganyan. Sino nagsabi?
Tapos, ano pa yun, B? Ano?
Ano pa ang bayad ng kuryente tsaka
Ano to?
Tapos, pati, tapos, ano, yung sa, sa tubig, T Eds,
Prank ba to o ano? Oh, kuya?
nahikin, nahikunik lang daw kami sa'yo.
Oh. Tapos?
Pati pa yung sa, sa wifi. Hindi daw ka, hindi, hindi daw kami nag, hindi daw kami nagbabayad, hindi daw kami nagbabayad sa'yo, T Eds.
Oh, tapos anong, ano, ano pa kuya anong sabi? Oh. <laughs> Oh, grabe kayo. <laughs> Ano to? Prank ba to? Kinabahan ko doon ah. Totoo, totoo, kuya.
Hindi, hindi, hindi nga. Nagulat nga kasi
nahihiya lang kasi kaming kausapin ka ng personal.
oo, nahi, kasi ano, napadaan kami kanina sa City Camp.
Mm.
Tinanong sa amin kung totoo ba daw yun.
Oo.
Kamag-anak niya yata yun.
Kamag-anak niyo yata, Custodio ba 'yon?
Ano kuya?
Kus, sa, kano, sino ba yun, be?
Kamag-anak yata nila yun eh.
Kamag-anak nila yon?
Oo.
Kaya nga, te.
Sinabi ko daw na hindi ko kayo nagbabayad.
Oo. Kaya nga. Hiyang hiya tuloy kami.
Hala, ano na?
Ha?
Sinabi ko daw, sinabi ko daw na hindi kayo nagbabayad, kuya?
Oo, sinabi mo daw, Te Eds.
Ah, grabe naman. Kung naniniwala dyan. Wala akong sinasabing ganyan.
Di, wala ka ba sinasabing ganon?
Kuya?
Wala ka bang sinasabing ganon?
Bakit naman ako magsasabi?
Paano naman? Nakakahiya naman kasi.
Nakakaya kasi, siyempre, ano yun, si, siyempre ano yun eh. Saan na yun? <laughs> It's a prank!
Hindi na ako nagluluto. Sabi ko magluluto. Ano ba to?
It's a prank!
Iyo. Imposible sabi ko.
Baby!
Ay, shout out kay...
Kinabahan ako doon.
<laughs>
Hindi na ako tatayo dito.
Anak daw yun ni Wonder Daddy.
Ayun mga ka-wonder, support po natin si EDS T V, di ba, Be?
Oo.
O, di ba?
EDS T V.
EDS T V.
Sayang nga, pinatay niya yung video eh.
Pinatay ba? <laughs>
Kayo yung walang video kanina.
Ha?
Kayo yung walang video kanina eh.
<laughs>